Nakapag-Star City na ba si Chris?
Good morning mga Bibi Love. So ayun, pauwi na kami ng Cebu.
Bakit ba?
So nandito na kami pero dadaan muna kami ng Mall of Asia kasi manunood yung
Maganda ba yung bago? Eh, di ba nasunog siya?
Pumunta ba kayo ng bagong renovate?
pamangkin ng aking amo doon sa ano sa arena.
Ano yung tsura? Doon pa rin? Hindi yung bago?
So kasabay namin sila ngayon sa biyahe pero idadrop namin sila doon sa
May ano pa rin yung penguin.
Oh, may penguins pa.
ano sa Mall of Asia.
Saka Snow World ba yun?
So nandito na kami around Roxas Park.
Parang mas malaking rent.
So medyo medyo traffic din na med medyo nahuli na din kami nito kasi four P M
Oh, pagkapasok ko na ng ano, lapit elementary siya.
Pag ano, pag partner, kunyari kayo couple kayo, sa isang room, six thousand.
yung flight namin. Dumating kami ng airport is three fifteen. So mag-check-in pa kami. So ayun, medyo na late kami sa aming ano.
Pero pag ano, kunyari girls girls na tatlo, na lang, hindi, ano lang siya, depende sa package kasi pag nine hundred ninety-nine, lahat,
Pero nahabol pa rin naman. So nakaka-amaze yung lugar dito. After seven years, ngayon lang ako ulit naka-ano dito sa Roxas Park, around Mall of Asia. So ang dami na palang nagbago.
Balik na lang tayo.
So sobrang ganda na guys, napakasulit. Kahit hindi ako nakababa
Ano yung sofa, doon kami mga
Sa mga kaya.
pero ano na yung aking mata kakaano sa mga tanawin, sa mga building. Ang gaganda talaga. So how I wish eh, makabalik talaga ako at makapasyal talaga dito sa Mall of Asia ulit.
Nakapila to pa ba? May pila sa parking.
parking, parking ano,
Ayan, dito na kami sa arena.
Hindi ko ano na lang sa
Ibababa na namin yung pamangkin ng aking amo and then ihahatid na kami sa airport kasi
sa
Pila ba dyan?
ihahatid kami ng driver.
Sabi mo.
Hmm?
Sabi mo kami.
Ayan, what's till the end mga Bibi Loves.
Hmm. Ano pa ako, bata pa ako nun.
Thank you so much sa walang sawang ano, pagsuporta nyo sa akin.
Maka-age pa ako ni Jack Jack.
Sana eh wag nyong bitawan yung aking page. <laughs> Thank you sa inyo and Happy New Year. And then sana ipanoorin nyo hanggang matapos yung
May ice skating rink
Mm.
aking video.
Oh.
Mm.
So pasensya na at ako hindi nakasupport ng one week kasi sobrang busy tsaka data lang po yung ginagamit ko doon sa Manila. Kaya hi-, bibihira lang din ako nag-a-upload. Ayan, papunta na po kami ng airport.
Siyempre kasi last time IKEA tayo, hindi naman sila people niya.
So sobrang ganda ng building nito sa Max. Max to, ibago lang po yata to.
Parang sawa na tayo.
Ayan, akala ko barko kasi pag titignan mo dito sa may gilid, ayan oh, para siyang barko na sobrang laki. <laughs> Ayan, naiignorante na si Baby Love. Ayan, City of Dreams. Ayan, marami na talagang building dito sa Roxas Park na kakatayo lang. Before, nung nag-iikot ako dito, eh, wala pa naman to. So, ang dami nang nagbago after seven years. Kahit sila, kahit sila nagbago na rin. <laughs> Charot.